Bilang isang Overseas Filipino Worker, O F W, marami tayong responsibilidad na dapat pagtuunan ng pansin upang masiguro ang magandang kinabukasan para sa ating sarili at ating pamilya. Una sa lahat, ang pinansyal na katatagan ay isang pangunahing aspeto. Dapat ay may sapat na ipon na kayang tumustong sa three to six buwan ng gastusin sa kaso ng mga hindi inaasahang pangyayari. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng emergency fund dahil ito ay nagsisilbing kalasag sa mga pagsubok at pinansyal na krisis na maaaring mangyari sa ating buhay abroad. Isa pang mahalagang bahagi ng pinansyal na katatagan ay ang pag-i-invest. Pag-aralan ang mga oportunidad sa investments tulad ng stocks, mutual funds, at real estate. Ang mga sabing paso ay nagiging pangunahing pamamaraan upang palaguin ang ating yaman sa paglipas ng panahon. Huwag kalimutang magkaroon ng maayos na pagpaplanong pampinansyal para sa pagreretiro upang hindi tayo umasa lamang sa ating kita bilang O F W. Ang pagbuo ng malinaw na plano para sa hinaharap ay makakatulong sa ating maabot ang ating mga pangarap. Kasunod ng pinansyal na aspeto, ang mga relasyon sa pamilya at komunidad ay isa rin sa mga pangunahing kabahagian ng ating buhay bilang O F W. Siguruhing nakatuon ang pondo sa edukasyon ng inyong mga anak para sa kanilang magandang kinabukasan. Gayun din, mahalaga ang communication. Gamitin ang mga makabagong teknolohiya upang manatiling updated sa buhay ng iyong pamilya sa kabila ng layong pisikal. Isama rin sa mga usapan ang wastong paggamit ng pera upang mas mapalaganap ang kaalaman at responsibilidad sa pananalapi sa buong pamilya. Sa kalusugan at kapakanan, dapat tayong maging mas responsable. Siguruhing may medical insurance at regular na pagpapacheck up upang mapanatili ang magandang kondisyon ng kalusugan. Mahalaga ring alagaan ang ating mental na kalusugan, kaya't dapat nating ituring ang pahinga bilang isang prioridad. Maglaan ng oras para sa sarili at huwag abusuhin ang katawan sa trabaho. Legal na aspeto ng ating trabaho ay kinakailangan ding bigyang pansin mula sa pag-update ng kontrata hanggang sa legal na proseso ng mga ari-arian. Sa huli, ang pagpapalawak ng kaalaman at kakayahan ay hindi dapat isantabi. Magsagawa ng pag-aaral ng bagong skills o kumuha ng online courses upang mas mapalawak ang mga oportunidad sa mas magandang trabaho. Sa mga pangarap ng sariling negosyo, simulan ang pagpaplano upang magkaroon tayo ng passive income. Sa kabuuan, ang mga nabanggit na aspeto ay gabay upang masiguradong handa tayo sa hinaharap. Ang pagiging O F W ay hindi panghabambuhay, kaya dapat natin silipin ang mga paghahandang ito ngayon.